Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Al-Qiyamatu Sugra. At yung huling natalakay natin na matitigil na nga ang pagkolekta ng Kharaj at ang Jizya. Kharaj, ito yung buwis na sinisingil sa mga Muslim na binigyan ng lupa mula sa mga lupain na nasakop nila. At Jizya, buwis mula doon sa mga Hudyo o Kristiyano na nasa loob ng teritoryo ng mga Muslim. At ito nga ay natigil. So karugtong dito, meron ng hadith, iniulat ito ni Imam Muslim dun sa Kitabul Fitan, Manaatul Iraq, dirhamuha wa kafizaha wa manaat Sham, maddaha wa dinaruha, wa manaat Misr, irdibiha wa dinaruha, wa udtum min haythu bada'tum wa udtum min haythu bada'tum. So sinabi doon sa hadith, hindi na magbabayad ang Iraq ng kanilang dirham at kafiz, ito nga yung mga currency noon. At gayon din yung Sham, ang Syria, hindi na magbabayad ng mad at ng dinar nito. At gayon din yung Misr, yung Egypt, hindi na ito magbabayad ng irdib at kanilang dinar. Babalik kayo kung saan kayo nagsimula, babalik kayo kung saan kayo nagsimula. So, ibig sabihin, magbabalik ang mga Muslim sa panahon o katulad doon sa panahon ng wala pang mga futuhat, wala pang mga pagkakasakop sa mga teritoryo sa paligid nito. Na technically ngayon, para tayong bumalik sa panahon ng nasa Makkah ang mga Muslim. Mahina, inaapi, pinapatay, walang kakayanan na magtanggol sa sarili. Yun tayo ngayon. Kaya nga, sa sira, mahalaga na mapag-aralan ng mga Muslim kung paano nabuhay sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Makkah, dahil yun ang sitwasyon natin ngayon, na maaring iba-iba yung timbang nito, maaring mas masahol ang kalagayan ng iba, maaring mas mainam ang kalagayan ng iba kaysa doon sa kalagayan ni na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Makkah.
Pero ganun tayo. Wala tayong bansang Muslim, walang futuhat na nangyayari, walang jihad, walang amir, walang khalifa, walang pinuno. So nagbalik na nga ang mga Muslim sa kung saan nagsimula ang mga Muslim. So ito mga binanggit nga ng mga currency dito. Wal kafizu, wal mad, wal irdib, wa makayil li ahli dhalika zaman fi tilkal bilad. Ang kafiz, yung mad at yung irdib, ito daw yung mga sukat at timbang na ginagamit ng mga tao sa mga panahon na yon. At maaaring hindi na ito ngayon, iba na ngayon. Halimbawa sa Egypt, ang currency nila doon ay jene, o yung sa iba pang mga bansa, iba na. Dinar, dirham, yung madalas na pangalan ng mga bansa ngayon o currency ng mga bansa ngayon. Real, ginagamit din. So dito, wa ba'duha la yazalu ma'rufan ila ayyamina. Ang ilan sa mga ito ay kilala pa rin natin ngayon. Halimbawa yung dirham at yung dinar, pero yung iba hindi na. Wa dirhamu wa dinar asma'un lil amlat al-ma'rufa fi dhalikal waqt. Ang dirham at dinar ay nakikilala bilang mga currency nung panahon na yon. At isa ring mahalagang maunawaan natin, ang dinar at dirham nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iba ang value sa panahon natin ngayon. Halimbawa, yung isang Kuwaiti dinar, parang nasa mahigit 100 pesos ngayon. Pero yung dinar nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iba ang value. Hindi siya katumbas ng 100 pesos ngayon. Dahil iba yung pagtitimbang ng mga tao noon sa ekonomiya. Ngayon, meron ng tinatawag na fiat standard na kumbaga hindi na gold-backed ang value ng mga currency ng mga bansa. Ito ay tinutukoy na unang-una sa ekonomiya ng bansa at syempre sa impluwensya ng Amerika sa ibang bansa. Kaya nga sa panahon natin ngayon, ang pinakamahalagang currency, kinukumpara lahat ng currency sa dollar, sa US dollars. Kasi mga Amerikano talaga ay nag-imbento rin ng fiat currency. Na yun nga, isa sa mga nagpapahirap sa mundo. Na kung bakit pataas ng pataas yung inflation, pababa ng pababa yung value ng pera at iba't iba pang mga epekto nito.
So dito sinabi, وَمَنَعَ تِلْكَ الْبِلَادِ الْمَذْكُورَاتِ فِي الْحَدِيثِ بِسَبَبِ اسْتِيلَاءِ الْكُفَّارِ عَلَى تِلْكَ الدِّيَارِ فِي بَعْضِ الْأَزْمِنَةِ. Ang mga currency na ito ay hindi nababayaran ng mga lugar na yon dahil ang mga lugar na yon ay nasakop na ng mga kuffar. Ibig sabihin, nawala na ito sa mga Muslim. Nawala na ito sa mga Muslim. Faqad istawla ar-Rum thumma Tatar ala kathiri min al-bilad al-Islamiyah. Halimbawa niya, nasakop ng Roma at pagkatapos ng mga Tatar, tinutukoy dito ng mga Tatar, yung mga Mongol. At actually, yung Roma na tinutukoy dito, hindi yung Byzantine Empire lang, pati yung mga successor nila, yung mga Crusaders lalong-lalo na. Nasakop nila ang iba't ibang mga bansa na dating sakop ng mga Muslim, lalong-lalo na sa Syria. Na kumbaga na ano nila ito, na bawi nila o nasakop nila. Halimbawa, yung Jerusalem, nasakop ito ng mga Crusader noong 1099 at nabawi lang ito noong 1187. At yung iba't iba pang mga lugar. Halimbawa yung Egypt, nasakop din ito ng mga Crusaders. At hindi lang Crusaders, pati nga yung Mongols. Yung Mongols, bumagsak sa kanila yung Baghdad noong 1258. At halos nasakop na rin nila yung Syria. Pero nga sa panahon na yun, nagmuslim na yung mga Mongol. Nagmuslim na yung mga Mongol at natigil na yung pananakop nila sa mga Muslim at nag-assimilate na sila sa mga Muslim. At yung iba pang mga teritoryo nga ng mga Mongol actually naging Muslim. Yung mga bansa ngayon sa south ng Russia, yung lahat ng bansa na may stan sa dulo, Tajikistan, Kazakhstan, at iba pa, lahat yun ay dating teritoryo ng mga Mongol at naging mga Muslim. At kahit sa India, mga Mongol ang kumbaga dumating doon at naghari doon, pero kalaunan ay nagmuslim din sila. Pero nga, nawala na yung jizya at yung kharaj sa mga panahon na ito at nawala na rin itong paniningil ng mga ito sa ganitong mga currency sa iba't ibang mga lugar. So nga, yung Rome na tinutukoy dito, hindi lang yung Byzantine Empire, kundi lahat ng mga successor nila ng mga European na mga bansa. France, Italy, England, lahat ng nagpadala ng mga Crusaders, sila yung tinutukoy dito. Yung Tatar nga, yung mga Mongols, Wa fi asrina ihtalla al-kuffar diyarul Islam. At hanggang sa panahon natin ngayon, sinasakop ng mga kuffar ang mga lupain ng mga Muslim. Yun nga lang, sa panahon natin ngayon, iba ngayon eh. Ang pananakop ng mga bansa ngayon, yung imperialismo, hindi direkta. Hindi direkta. Kumbaga, ginagawa nila ngayon na yung pananakop nila ay sinasamahan nila ng propaganda, sinasamahan nila ng information war para hindi magmumukhang sinasakop nila yung isang bansa. Kasi nga, sa paglaganap ng liberalism, yung pananaw ng liberalism, naging asiwa na ang mga tao sa pananakop, sa kolonyalismo, sa imperialismo. Pero nakagawa ng paraan ang mga Amerikano bilang halimbawa para magmukhang justifiable yung kanilang pananakop sa Iraq, sa Afghanistan, sa Libya at sa iba pang mga bansa ng mga Muslim. Sinasabi nila lagi para raw palayain yung mga tao roon, pabagsakin yung mga diktador na namumuno doon at itaguyod ang demokrasya dun sa mga bansang yun. Ganun sila ngayon kumilos. Kahit yung China. Yung China, hindi yan hayagan na mananakop ng mga bansa. At actually, marami silang bansa ngayon na pinipinsala. Vietnam, India, Pakistan, lahat yun ay pinipinsala ng China. Pero hindi niya direktang sinasakop. Kasi aware din ng China na hindi maganda ang imahe ng imperialismo, ng kolonyalismo. Ang hayagan lang talaga ngayon na nananakop, Russia. Nakakampi rin ng China. At syempre Israel. At yung Israel, harap-harapan yung kawalanghiyaan nila sa pananakop sa Palestine, pero napagmukha nila itong justifiable din sa pag-aangkin na sila ang naunang mga tao doon. Samantalang ang mga Palestino na mga nagmuslim, sila rin yung mga naunang tao doon. Nagmuslim lang sila. Nagmuslim lang sila. Kaya nga sa mga DNA studies na ginagawa sa mga Palestino at sa mga Hudyo na dumating sa Palestine, ang DNA ng mga Palestinong Muslim ay mas malapit sa DNA ng sinaunang mga Palestino kaysa dun sa mga Hudyo na nanakop sa Palestine na pawang mga European o descended mula sa mga European. So ginawa nilang justifiable yung kanilang mga pananakop. So hanggang ngayon nga ay nangyayari itong mga pananakop na ito.
So yun nga, wadhabu dawlat al-khilafa al-islamiyah. Si mga kuffar, tinanggal nila ang khilafa. At actually, yung khilafa, matagal na itong nawala. Matagal na itong nawala. Nung sinakop ng mga Mongol ang Baghdad, nawala na yung khilafa. Yung Ottoman Empire, bagaman tinatawag nila yung mga sultan nila bilang khalifa, kung tutuusin, ang khilafa ay mananatili lang dapat sa Quraysh ayon sa mga hadith. Kaya nga yung mga Ottoman sultans din, actually, hindi naman sila officially tinatawag na khalifa. Mas tinatawag sila bilang sultan kaysa sa khalifa. Kasi aware din sila sa bagay na yon. So tinanggal ng mga kuffar ang khalifa, ang khilafa. So kung halimbawa, sabihin man natin na kung ang Ottoman Empire ay khilafa, mga kuffar din ang nagtanggal kay Sultan Abdul Hamid, ang kahuli-hulihan na sultan ng Ottoman Empire, at pinalitan nga ito ng isang gobyerno na sekular. Ito na yung makabagong bansa ng Turkey. So tinanggal nila si Sultan Abdul Hamid bilang khalifa at pinalitan na ito ng sekular na bansa ng Turkey. At mula noon ay wala na ngang nakikilala bilang dowla o bansa na strictly ay makikilala nating Muslim doon sa traditional sense na Islamic State. Yung ISIS na lang, yung huling makapal ang mukha na nagangkin na sila ay Islamic State. Ang Saudi Arabia, nagpapakilala silang Muslim, pero hindi naman hindi ito Islamic State sa traditional na sense na umiiral 100% yung Sharia. Meron ding demokrasya sa Saudi Arabia, kumbaga. Hindi ito katulad nung dowla na kung ano meron yung mga khalifa o yung mga sahaba, yung salaf nung unang panahon. So yun nga, nang tinanggal nila ang khalifa, wab'adu ash-syariat al-islamiyya anil hukum. Tinanggal din nila ang pagpapatupad ng sharia sa mga bansang Muslim. So merong naiwan na tira ng mga bansang Muslim, halimbawa nung na-dismantle yung Ottoman Empire, nahati-hati na yung mga bansang Muslim. Diyan na lumitaw yung iba't ibang mga bansa. Kaya kung mapapansin ninyo, Ang mga bansang Arabo, magkakamukha sila ng flag. Yun yung kulay nila. White, black, at green. At may pula. Ang flag ng Palestine, ng Syria, at ng mga Gulf states, lahat magkakamukha halos. Kasi lahat ng ito ay, kumbaga, inisponsoran ng mga kuffar ng pinaghati-hatian nila yung Ottoman Empire. At kaya nga, doon sa pagbagsak ng Ottoman Empire, yung mga British, ibinigay nila ang Palestine sa mga Hudyo. Pero nanlaban yung mga Palestino. Kaya kunwari, gagawa na lang sila ng two-state solution, magiging dalawa ang estado sa loob ng teritoryo ng Palestine, isa para sa mga Hudyo at isa para sa mga Palestino. Pero alam naman natin na hindi nasunod yun kasi gusto ng mga Hudyo na sakupin ang buong Palestine. Gusto ng mga Hudyo na sakupin ang buong Palestine. Kasi wala na nga, na, yung katulad ng binanggit ko nung nakaraan. Mula nang nauso yung Sufiya, nauso yung iba't ibang mga ligaw na sekta, pinabayaan na rin ng mga tao ang jihad, kaya humina ng humina ang mga Muslim. So sinabi ni Imam An-Nawawi tungkol dito, tungkol sa hadith na ito, Al-ashharu fi ma'na anna al-ajam war-rum yastawluna ala al-biladi fi akhir zaman. Sa isa rin kahulugan ng hadith na ito at pinakakilala na ang mga kuffar, lalong-lalo na yung mga Romano, syempre tinutukoy dito mga Romano, yung mga Western countries, at iba pang ajam, mga bansa na hindi Muslim, ay sasakupin nila ang mga bansa ng mga Muslim sa dulo ng panahon. Fayamnauna husula dalika lil muslimin. At ang mga kuffar na ito, gagawin nila ang lahat para gipitin ang mga Muslim kahit sa kanilang kabuhayan. Waqad rawa Muslim hada ba'da dhaka biwarakat an Jabir. So, karugtong do sa iniulat ni Imam Muslim ay yung hadith na iniulat ni Jabir, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, yushaku an la yaji'a ilayhim kafizun wala dirham. Mangyayari na wala nang darating sa kanila na kafiz at dirham mula sa Kharaj at mula sa Jizya, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nagtanong yung mga tao. Ay hindi, si Jabir pala yung nagsabi. Si Jabir ang nagsabi. At nagtanong yung mga tao, Min ayna dalik? Bakit nagkaganon? O anong dahilan? Qala min kibalil ajam yamnauna dhak. Dahil daw sa kagagawan ng mga ajam na pumipigil na makolekta ang mga ito. So dito sa translation, kaya binubuklat ko lagi yung translation. Sa pangunahin na tinukoy doon sa translation na ajam, yung mga Persian. Kasi hindi sila Rome, hindi sila bahagi ng mga Western na countries, pero sila ang pangunahin sa mga nakikidigma sa mga Muslim. So yun nga, wala ng Persian Empire ngayon, pero nariyan ang Iran, ang capital ng mga Shia, na patuloy na dumidigma sa mga Muslim. Ang Iran sa panahon natin ngayon, hindi man siya direktang nakikidigma sa mga Muslim, meron siyang mga tinatawag na mga non-state actors, mga proxy. Kaya nga, proxy war ang tawag kapag merong dalawang bansa o kahit isang bansa na dinidigma niya isa pang bansa gamit yung iba pang bansa na pinopondohan nila. Ang Hamas ay proxy ng Iran sa Palestine. Ang mga Houthi, proxy ng Iran sa Yemen. At sa Syria, meron ding mga proxy ang Iran doon. Siyempre si Bashar. At ang Lebanon, naroon yung proxy ng Iran, yung Hezbollah. So, napapaligiran ng mga sundalo ng mga Shia ang mga Muslim. So hanggang ngayon ay dinidigma ng Persia ang mga Muslim sa anyo ng kanilang inimbentong relihiyon, yung pagiging Shia. Eh, tinatawag nilang Islam ang kanilang relihiyon. Pero kung titingnan yung kanilang mga paniniwala at gawain, hindi na yun Islam. At hindi nababanggit, wadakara fi man irrum dalika bisyami mitluhu. So nababanggit na sa Syria, ang magpipigil nito ay ang mga Romano, so mga kuffar mula sa Western countries ang namayani sa Syria. Wahada kad wujida fi zamanina fil Iraq. At ito rin ang nangyari ngayon sa Iraq. Wa huwa al-an mawjud. At ito ang nangyari ngayon sa Iraq. So ito sinulat ni Sheikh rahimahullah, mga 1990s. So nasakop na ng si Saddam Hussein pa rin yung presidente, pero namamayani na sa Iraq siyempre yung impluwensya ng mga kanluraning bansa, lalong-lalo na nung sinakop ng Iraq ang Kuwait noong 1991 at natalo ng US, ng NATO at ang iba pang mga bansa ang Iraq doon nga sa kauna-unahang Gulf War na tinatawag.
At gayon din kabilang sa kahulugan ng hadith na ito, li'annahum yartadduna akhir az-zaman. Mangyayari din na hindi na magbabayad ang mga Muslim ng kharaj, kasi sa Muslim sinisingil ang kharaj, di ba? Dahil daw sila ay tatalikod sa Islam sa dulo ng panahon. Fayamnauna ma ladayhim min az-zakati wa ghayriha, na dahil dito hindi na sila magbabayad ng zaka at iba pang mga binabayaran nila sa kabangbayan ng mga Muslim. Wakila ma'nahu anna al-kuffaru alladhina alayhim al-jizya taqwa shawkatuhum fi akhir az-zaman. At gayon din yung mga kuffar, kahulugan ng hadith, ayon sa mga scholar, magiging malakas ang mga kuffar at dahil dito hindi na sila magbabayad ng jizya. Hindi na sila magbabayad ng jizya. Fayamtani'una mimma kanu ya'uddunahu min al-jizya wal kharaj. Hindi na sila magbabayad ng dating binabayaran nila na jizya at kharaj at iba pa. Wa kullu hadhihi at-ta'lilat lisababi man'i tilka al-iradat al-khazina ad-dawlat al-islamiyyah allati dhakaraha an-Nawawi wujidat. Alawatun ala inhiyar ad-dawla al-islamiyyah allati kanat tuqimu iktisadaha ala syariat al-islamiyyah fa ila Allahi al-mushtaqa. So lahat ng ito ay nangyari dahil nga sa paghina ng mga Muslim. Ayon sa pangunahing paliwanag dito ni Imam An-Nawawi, paghina ng mga Muslim, pagkasira ng khilafa, pagkasira ng ekonomiya ng mga Muslim, na lahat ng ito nga ay nakabase sa sharia o sa batas ng mga Muslim, at tanging kay Allah lamang tayo nagrereklamo o umihingi ng tulong, alhamdulillah. So nasa dulo na talaga tayo ng panahon. Okay, mahina na yung mga Muslim. Ayaw nga magbasa ng mga Muslim, kayo nga ayaw nyo magbasa, eh, paano pa kaya yung mas kupal pa sa inyo? Diba? Kung tayo ngayon, nakakita tayo sa ating mga sarili ng kahinaan, eh mas lalo na sa iba. Diba? Yung hindi nga dumadalo ng lecture pero nandun sa concert, eh mas kupal yun, mas mahina yun. Mas, ano yun, kumbaga, mas ano yun, mas nagdudulot ng pinsala sa mga Muslim. So sinasabi ko to kasi kailangan nating aminin sa ating mga sarili na may pagkukulang tayo. Huwag tayo masyadong bilib sa ating mga sarili, na dapat makilala natin ang kahinaan natin nang sa gayon ay magsisikap din tayo maging malakas sa abot ng ating makakaya. At ang anumang pagsisikap ng Muslim ay walang idudulot kundi kabutihan, at anumang pagpapabaya ng Muslim ay walang idudulot kundi kasamaan sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya at sa kanyang relihiyon. So tutuloy natin ito next week, inshallah.
Sa yung sumunod na kabanata, yung mga tanda na nangyari na pero patuloy na nangyayari o maaring maulit-ulit na mangyayari, inshallah. So dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.